Lumabas na ang opisyal na music video ng bagong awitin ni Gloc nine tampok si Skusta Clee na may pamagat na Kumpisal, noong Biyernes, Mayo thirteen, na nasa number four trending spot for music ng YouTube channel ngayon. Makikitang sa isang simbahan ang naging tagpuan ng kanilang music video. Di bibilangin ang pagkakamali. Patawarin mo akong muli, bahagi ng lyrics ng awitin, bagay na umani naman ng bash mula sa mga netizen at naiugnay sa isyu ng hiwalayan nilang muli ni Zeinab Harake. Inakusahan pa ng mga netizen si Skusta Clee na ginagamit ang isyong ito para sa promosyon ng naturang awitin. Naging isyu rin ang pag-shooting nila sa loob ng simbahan. Narito ang ilan sa mga komento at reaksyon ng mga netizen. Lord, patawarin niyo po ito sapagkat di niya alam ang kanyang ginagawa, kung pwede kunin niyo na rin siya, Lord. Seriously Skusta Clee, gumawa ng worldly music video inside the church. Disrespecting the house of the Lord. Bakit kaya sa lahat dyan pa naisipan mag-shoot? Bakit kaya pinayagan? Sa simbahan pa talaga nag-eksena ng ganyang kanta, hayaan mo nakikinig sa'yo si Lord, kukunin ka na daw niya. Sa kabilang banda, marami rin naman ang nagpaabot ng pagbati sa kanila, lalo na sa comment section ng official music video nito sa YouTube. Halos kasabay ng kainitan ng halalan noong May nine ay ang pasabog na revelasyon ng YouTuber na si Zeinab Harake na hiwalay na sila ulit ng karelasyong si Skusta Clee sa Mother's Day episode ng Toni Talks ni Toni Gonzaga noong May eight. Naging emosyonal si Zeinab sa pagbabahagi ng masasakit na karanasan niya sa buhay bilang isang ina at partner kay Skusta na ilang beses na ring dumaan sa alanganin ang kanilang relasyon. Nagkahiwalay sila noong two thousand twenty subalit noong July twenty twenty-one ay muling nagkabalikan. Nagkaroon sila ng anak na si Bia na isinilang noong March twenty twenty-two. Naging maayos naman daw ang pagsasama nila ni Skusta noong una subalit nang pumasok ang January twenty twenty-two, dito na naman sila nagkaroon ng problema. Nagkakalabuan na rin sila sa panahong nagdadalang tao si Zeinab sa kanilang pangalawang anak na si Mon, ngunit dulot din ng stress ay nakunan si Zeinab. Dumating sa point na nagmamakaawa ako sa kanya. Alam niya na buntis ako, hirap po talaga yung pagbubuntis ko kasi Mon, medyo maselan, emosyonal na pagbabahagi ni Zeinab. Nagmakaawa raw si Zeinab na alang-alang sa kanilang mga anak ay huwag silang iwanan ni Skusta Clee para sa ibang babae. Ayon pa kay Zeinab, kahit hindi siya perpektong asawa ay hindi naman niya deserve ang ganoong trato mula sa singer.
Nang mapagtanto raw ni Zeinab na hindi na magbabago pa si Skusta Clee ay nagpasya na raw siyang hiwalayan ito. Kaya lang ipagluksa niya ang pagkakunan at pagkamatay ng pangalawang anak nila na si Moon ay hindi niya binanggit ang singer. Hindi lahat ng nakikita mo totoo talaga, naniwala ako eh, yun yung nakita ko, naniwala ako sa nakita ko, bulag na pala ako, pahayag ni Zeinab nang tanungin siya ni Tony kung ano ang natutuhan niya sa mga nangyari.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!